Magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Tupe. Samahan niyo ako ngayong araw. At ito ay isang araw ng aking buhay. So ngayon pupunta tayo sa palengke at kasama ko nga pala ang aking pinsan. Bibili kami ng hipon upang kumain sa mga isdang ating huhulihin. Dahil ngayong araw kami ay mangingisda. So nandito kami ngayon sa mga nagtitinda ng isda at maghahanap kami ng hipon. So napakarami nagtatanong kung anong bibili namin. Uy, pogi! Anong hanap mo? Napakasarap sa piling daw ng pogi. So yan, nakakita na kami ng hipon. At bumili kami ng fifty pesos lamang. So yan, pauwi na ulit kami. At bago kami mangisda, syempre, kailangan muna natin kumain. Magluluto muna ako ng itlog at kasama hotdog. So yan, handa natin mga kawali. Buksan ang apoy, kumuha ng mantika, at ilagay sa kawali. Painitin natin to, ilagay ang hotdog. Yan, habang nagpiprito, kuha na tayong plato upang lagay ang pagkaluto. So yan, luto na. At itlog naman ang ating lulutuin. Lagyan ng asin, prituhin, kuha ng kutsara, at kumuha na rin tayo ng kanin upang tayo ay makakain na. Kain po tayo. So yan, after namin kumain, diretso namin sa dagat at kami nakasakay niya sa bangka. So maghahanda na kami upang mangisda. So yan, nilalagay ko na ang ating kumain hipon at ibabagsak na natin yun upang tayo makahuli na. Yan, hintay-hintay lang tayo na may dadawi at upang tayo makahuli. Ah, wala pa din tayong huli, kaya ayan, nilubog ko na yung aking paa upang makapag-relax, relax. Kaya maya-maya pa, ayan, nakahuli na mga isdang bisugo. So yan, tapos na kami mangisda at wala masyadong kumakagat kaya kami ay umuwi na. Dalawa nga lang palang bisugo ang aming nahuli, isang maliit at isang medyo malaki na. So yan, ako po ay nagtutulak ng bangka dahil mababaw na ang tubig. Ito nga po pala ang aming bangka. So ito po pala yung nahuli namin dalawang isda, nalinis ko na po. Atin pong piprituhin upang tayo may makain. Kaya lagay natin sa kumukulong mantika. Prituhin. So habang tayo ay nagpiprito, tayo muna ay magtimpla ng kape. So we are Batangueño, syempre hindi mawawala ang kape. Sabi ng iba, nahihirapan daw sila matulog kapag nagkape. Eh, mas mahirap magkape kapag natutulog. <laughs> So ayan, atimpla ko na ang aking kape. Kape po kayo dyan. So ayan, binalikan na natin natin pinipritong isda at luto na siya. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat!